Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na. Para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, hello, Jack. May kutsilyo siya.
Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw.
Tanan ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya?
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong?
Ano, Pare Miloy?
Kakita ka na aswang?
Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw ya haw?
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako atubang.
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag...
Migo Toytoy?
Migo Noynoy?
Te, nakatuon ka na?
Oo, eh. Nagtuon ako ya.
Te, kabalo ka na to sang ginpaansiran sa aton ni ma'am?
Nga ano to gani?
Kita mo lang. <laughs> Siling mo, nakatuon ka?
Oo.
Ato bala ang hambal ni ma'am nga ano kuno ang pungsod nga nagaipingay bala? Ina bala ang mga pungsod bala nga nagaatubangay lang kag nagatinuparay?
Kabalo na ko na iya.
Tuod?
Oo.
O te, ano bi ang dason sang USA?
USA?
Oo.
Russia?
<laughs> Hindi.
Ano man gali? Bal-an ko na.
Ano be?
China.
Hindi.
Ano man gali na? What next of USA?
Abaw, English ba?
<laughs> Anong dason sa USA?
Siyempre, USB eh.
<laughs> Daw tinunto ni amigo Noynoy, aw.
May balaan mo.
<laughs> Pero kung paminsaron ta gid bala, amigo Noynoy.
Ano na, amigo Toytoy?
Ang dason sang USA, USB?
Oo eh.
Ay, daw may punto man, oh.
Gwapo, no?
<laughs>
Ari na ko. Barangay na siyaga. Hatag ko ni, hatag ko ni, ano, hatag ko ni tatlo, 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 tatlo sobre. Kay Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Hatag ko ni. Kag kay Mas Kubado. Siling Lolo Berto. Sige, bahala na. Papadayon ko lakat. Sige, sige, sige. Papangitaon ko. Papangitaon ko balay, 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 balay nila. Hehehehe, dula eh.
Ay, Noynoy! Noynoy! Mayo kay ari ka na.
Tay?
Oh, diin ka naman naghalin?
Naghampang kami ni Migo Toytoy, Tay.
Ay, abaw! Kanami gid sa imo nga bata ka, no? Unahon mo pa yang hampang. Abi mo, nami na lantawon nga ako diya sa balay, gapatay-patay sang obra. Tapos ikaw ya, gasige lang hampang.
Ngaa, Tay aw, mas lain pa gid na lantawon kon ikaw di ang nagahampang eh, tapos ako di ang nagaobra.
Burnok, Burnok, may balita ako sa imo.
Ano? May balita ka sa akon?
Oo, oo, may balita ako sa imo. Nagduaw ko di sa imo kay balita ko. Si Drago! Si Drago nakagwa na sa prisuhan!
Hindi. Paano nakagwa si Drago? Hindi ini mapatihan. Kung matuod ang ginahambal mo, may tawo gid nga nagbulig kay Drago agod nga makagwa siya sa prisuhan. Oo, pero sugiri ako sa matuod. Nakagwa gid man bala si Drago?
Oo, oo, Burnok. Nakagwa na sa prisuhan si Drago. Kag bantay ka, kay basi kon lusubon niya ka diri.
Ha? Ano?
Pare Miloy, kakapoy sang lawas ko, ah. <laughs> Gab-i na ko'y nakatapos sang libot sa bilog nga barangay.
Te, damo na solicit mo?
Ay, damo nagbulig pagkabalo nila nga si Supremo napatay. Ay, kadamo sang naluoy. Damo man ni gali nabuligan si Supremo, no?
Ay. Nami gali kung may patay, no?
<laughs> Te, anong plano mo? Masunod ka?
Eh, di. Kung gusto magsunod, ako lang magsulisit ah.
<laughs> Ari na ho, ginhatag na di sa akon ni Renzo ang kwan, ang sobre ho, para sa imo ni kaga para sa akon.
Dali, dali, dali. Hindi, karon na lang niya isipon ang sobre nga ginhatag ni Supremo Roberto para sa aton.
Ha?
Unahon ta na isip ang sulisit.
<laughs> Ikaw imo iya? Kwarta ka dyan perming unod siyang ulo mo, no?
Uy, mali mo.
Oh.
Pasikin buhinan to ni Renzo.
<laughs> Eh, mga sobre man lang tuya ginhatag sa akon.
Ay, sabagay do tama.
Puro sobre tuya para sa aton nga duwa. Hindi tuya nga may hatag sa aton, kundi sudlan ta niya sang kwarta.
Dali na.
Ha?
Tingin tanaw mo ng sobre ko?
Oo. Way unod?
Unod?
Oo.
Ara guro sa sobre mo.
<laughs> Ay, grabe gid gali pare Miloy, no? Ay, kaluoy gid kay Supremo, maayo pa siguro makadto ta to. Para makapabilasyon man ta.
Oh, kag pagapagapi na to.
<laughs>
Damo to ng pagkaon ni Berto, no?
Ah, damo eh, kay damo ti nagbulig ng mga kilala ni Supremo.
Sino pa ginahulat mo?
Malakat na ta. <laughs>
Noynoy, isa lang mahambal ko sa imo ha. Magbakal ka didto sang asin.
Hindi ko, tay, ah. Kay nahadlok ko ya.
Nga mahadlok ka? Kay may guardian angel ka?
Uti, tay. Amo na lang nimo tao.
Ano nak?
Ang guardian angel ko na lang blang sugua.
<laughs> Bo, ikaw nga bata ka pala rason ka gid no?
Ate, syempre, tay. Sunod man lang kuya sa imo.
Oh. <laughs>
Ikaw gani, tay. Kung awayon ka ni nanay, grabing rason mo. Hambal mo. Ay, wala ko yung nagapangita sang iban. Ikaw kag ikaw gid lang.
Aba. <laughs> Puwerte ka gid. Uy, si nanay mo na naguro, ginataghol sa ido.
Gani, tay. Guro, may dala na siya nga tinapay para sa akon.
Oy. <laughs> Manglingaw-lingaw ka pa, no? Bakal na to asin.
Hindi ko, tay. Gabi na gani, oh. Nahadlok gid kuya.
Ah, gali. Kung tani, kung ikaw mabakal, ihatag ko ning sobra sa asin nga ipabakal ko. Sini mo.
Ati, tay, ako na lang mabakal. Ano ginaya kong gabi, haw? Total, damo pa man tao sa dalan.
<laughs> Hey, sige na lang ah. Total, gabi na gid man tuod. Hagara na lang si amigo mo, Toy-Toy.
Hindi na, tay, ah.
Nga haw?
Mangayo naman na partida.
<laughs> Boy, do kadasig lang siyang tiyempo, no?
Ay, oo bala, Kap. Dugay-dugay, eleksyon na naman.
Amo na gani, ginapaminsar ko kung anong maayo nato himuon sa eleksyon.
Ati, siyempre, Kap. Mangayo-kayo naman ta eh.
Oh. <laughs> Kung sa bagay, maayo na ang imo suggestion. Mangayo kita sa mga politiko, agod nga bisan paano mabulig man naton diri sa aton barangay.
Bulig man sa aton nga duha, Kap, eh.
Abo. Ay, ako ya, boy. Way ko ya plano nga mangurakot sa barangay. Way ko ya plano nga mangawat. Tinlo ya ang konsensya ko, boy.
Ay, tuod na, Kap?
Oo, tuod na. Basta nga ako lang ya. Makita ko lang nga si SK Chairwoman Nicole, lipay na ko.
Abaw!
<laughs> Amo lang na ya nagapalipay sa akon. Kay nga way ko ya handom nga manguha sang hindi akon. Kay nagpapili man ta gani para magserbisyo sa tao. Tapos, ugumon ta pang budget sa barangay. Hindi naman na nami.
Tsakto ka gid, Kap. Amo na iya nga upod gid ko iya sa imo, Kap. Kay ngaa, kon diin ka, didto man ako.
Oo, eh. Kon diin ko mangape, didto ka man.
Libre na iya, Kap.
Oh. Maayo pa siguro, boy. Mag-amat-amat ka na pauli kay gab-i na.
Sakto ka gid, Kap. Gab-i na, pero ti, ari pa ko diya. Kay ngaa, gusto ta ka ya, Kap, updan. Kung ano man ang imo kawsa, ari lang ko ya maupod sa imo.
Amo na nanamian ko sa imo, boy.
Kap, paulma ko na bugas.
<laughs>
Ya, ya. Ay, maayo lang kay way ako naigo ya paglabo ya liwat.
Patyon ko gid ikaw, Pare Doming. Patyon ko gid ikaw. Sapat ka. Gindala mo gid ang pangalan ko, ha?
Pwede ta man ina maistoryahan. Hindi bala ako pagpaakiga, pre. Mainit-init gani ko karon, pre. Mainit-init ko gani karon. Ako gani karon makabalos sa imo. Andaman mo lang.
Ah, ko ina kung makabalos ka pa sa akon, Pare Doming.
Kung makabalos ako karon, lipungon ko gid ikaw. Lipungon ko gid ikaw na init-init na gid ko sa imo. Maatras ko.
Ah, nag-atras ka, ha? Ari ang alagisog ko nga labo, ho. What?
Hop, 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 hop.
Ya, ya, uy. Ya, wala gid siya nagalahog-lahog. Patyon niya gid ko. Sa dason niya nga labo, timingan ko. Maliktin ko pakadto sa tupad niya. Ya, ya.
Wala ka pa gihapon maigo, ha? Kadugay sa imo maigo. Ano nga abilidad mo nga ina nga porte sa imo kadasig maglikaw? Karon, labuon ko naman ikaw liwat.
Maliktin ako.
Wa!
Ya.
Aba, diin na siya?
Ari ko sa tupad mo, pre.
Pa, ano? Ari ka? Aring labo? Wa! Nya! Nya! Ginigo mo gid ako sang isa ka right hook sa baba. Kasakit.
Tapuson ta na lang ini ni guro, Pre Albino. Tapuson ta na lang ini. Ya, para matapos na lang ini, ari, oh, lipungon ko na lang ikaw, kay nainit-init na gid ako sa imo.
Pa, hindi, hindi, pre. Ginsumbag mo gid ako, ya.
Ano ang gusto mo, haw? Ikaw na lang ya perming malabo sa akon, hindi na ko ya magbalo sa imo.
Ay, pre. Lipungon mo gid ko, pre.
Lipungon ko na lang ikaw para matapos na lang istorya nga ini. Ya, ari, oh, preparar.
Eh, pre, maluoy ka. Hindi na pagpadayuna. Kay ang tagsa ka katupa sa baba ko sang inumol mo, nagakahuslo man ang pustiso ko.
Hindi, pre, ah. Naghambal na gid ako sa imo nga untatan mo na ang paglabo sa akon, pero hindi ka gid mamati. Gani, way na ko sang mahimo kundi lipungon ka. Whoop!
Ya! Pre, Pre Doming.
Ay, nalipong ko na siya. Malapitan ko siya. Ay, nalipong gid siya, ho. Aba, ano ining ara sa tupad niya? Duha ka pustiso? Abaw, nabal-an ko gid kung ano ang sud-an niya nga laswa subong mo. Laswa gid nga malunggay kay ara pa sa duha ya ka pustiso nagatapik ang dahon sa malunggay.
Malapit na lang ko sa tiyanggihan ni Chay Lucia. Siguro ko ya nga ara gid si Lolo Pidong sa kay Chay Lucia ya. Wala naman sang iban nga kadtuan si Lolo Pidong. Diri man lang na sa tiyanggihan ni Chay Lucia gakadto si Lolo Pidong.
Ari na ko. Ay, sirado man ning tiyanggihan ni Chay Lucia man. Hala! <laughs> Basi kung ara sila sa sulod. Ara sila duha ni Lolo Pidong sa sulod. <laughs> Manawag na lang ko, ah. Chay Lucia? Chay! Ara na si Lolo Pidong? Wala sa may nagasabat. Ang buot silingon, wala tawo. Ay, abaw. Manawag ko liwat, ah. Chay Lucia! Si Jacky ni, Chay! Ah, wala gid. Hindi. Diin si Chay Lucia nagkadto? Tanay ka? Sino inang nagadalagan, no? Nga nagadali-dali gid pagkadto diri, oh. Ay, si Bastitay. <laughs>
Jack! Jackie!
Ay, Bastitay. Nga dali-dali ka gid daw.
Jack! Wala diri si Chay Lucia.
Sa diin sa nagkadto? Nakita mo si Chay Lucia?
Kagaina, ari di si Chay Lucia. Amo ning natabo, Jack, oh. Nakita ko gid sa duha ko ka mata, Jack. Kay si Chay Lucia nagpalapit sa isa ka salakyan.
Ano? Sa diin nga salakyan man?
Kagaina, Jack, may nagdulog di nga salakyan. Kanami nga pagkasalakyan, Jack. Kanami-nami gid, siguro manggaranon ang tag-iya sadto.
Dason, dason. Anong natabo, Bastitay?
May lalaki kagaina nga nagwa sa salakyan, Jack. Nagpalapit diri sa tiyanggihan ni Chay Lucia.
Tapos?
Siguro may ginbakal ang lalaki nga ato. Tapos, nagbalik naman ang lalaki sa salakyan. Kag nakita ko gid, si Chay Lucia nagsunod sa lalaki. Kag pagpalapit na ni Chay Lucia sa salakyan, may gindaho ang lalaki sa iya. Tapos, binutong niya gulpi si Chay Lucia pasulod sa salakyan, Jack.
Ano? Hindi. Daw malain gid ini, aw. Basi kung ginkidnap nila si Chay Lucia, Bastitay.
Amo na inang wala ko mabal-an, Jack. Basta ginpilit gid nila si Chay Lucia pasulod sa salakyan. Kag pagkatapos, kadasig din sang salakyan, Jack, mo. Nagasibad lang dayon, Jack.
Ati, piho na. Piho na nga ginkidnap gid nila si Chay Lucia.
Kag nga pamangkot di si Lolo Pidong man. Nakakita ka kay Lolo Pidong, Bastitay? Nga nagkadto di sa tiyanggihan ni Chay Lucia?
Wala, Jack. Wala. Kay diri man lang ko pirmi nagatambay, Jack mo.
Ay, ala. Salamat gid, Bastitay, sa pagpahibalo mo, ah.
Okay, Jack, ah.
Ate, sige, Bastitay, ah. Mapuli ko na sa balay, ah. Basi kon ato naman to si Lolo Pidong.
Sige, Jack, ah. Mapuli naman ko sa balay.
Ate, sige, Bastitay, ah. Amo na ko, ah. Gabay pa nga ato na si Lolo Pidong sa balay. Kag si Chay Lucia, siguro gid nga ginkidnap gid siya. Kag ngaa kidnapon nila si Chay Lucia? Anong sala sang tigulang nga ato? Madali-dali ko, ah. Basi kon ato naman to si Lolo Pidong, ah.
<laughs> Oh, gali. Boyong, ta, maghipos ka day, Chay. Oh, gali, no? Pilo. Te, ginbilin mo to?
Ah, okay. Ato na.
Ti paano to makita ni Jackie karon?
Simple lang ina, ama, Poldo. Paringon mo, eh.
<laughs>
Ati mayo. Mayo kay ginbilinan mo si Jackie sang cellphone. <laughs> Hindi bala amo man ang mando ni Boss Maki? Bilinan siya sang cellphone para nga matawgan ta siya kag makahibalo siya nga ari na sa aton mga kamot ang duha ka tigulang nga ini. <laughs> Ara ka naman sa kinadlawan mo, Pilo. Ta, kalain gid pamatian.
<laughs> Mayo, mayo. Ta, karon dugay-dugay, pag-abot ta sa hideout, si Boss Maki nang bahala ang magpanawag kay Jackie. <laughs>
Oo, Poldo. Ta. Sige, kay padasigon ko pa gid para makalambot na kita. Ta.
Okay, ari na kita. Nakaabot na man gid kita sa ato na hideout, Boyong, Pilo.
<laughs> Sige. Lolo Pidong, hindi gid maghimo sang tikang ha. Nga among makapatay sa imo.
<laughs> Ano pang mahimo namon, Boyong, Puldo? Ginatayaan niyo na kami sa inyo nga mga armas. Ibutang ng mga armas ninyo. Wala na kami sang mahimo pa. Kundi hulaton na lang namon si Jackie nga among maluwas sa amon.
Wala gid kamo sang kaluoy, Boyong, Puldo.
Ah, may kaluoy gid man kami, Chay, ah. Pero anong mahimo namon? Mando ini ni Sir Boy Tirador. Sige, sige na. Magwa na kamo. Ta. Ikaw na gwa, Puldo. Dason ikaw, Pilo. Ulihi lang ni sila duwa, oh.
Okay, ah. Ito. Sige, Chay. Sunod kamo sa akon, Lolo Pidong. Kag ikaw, Pilo. Back up ka lang sa ila likod, ah. Kay hindi tayo mapaktan ang paminsaron ni Lolo Pidong. Bisan tigulang na ini si Lolo Pidong. Hindi basta-basta nga abilidad sini.
Amo gani, hasta subong ari gapanakit pang balikawang ko. O makatiyempo ko, makalagaw ako sa Kabankalan. Ipahilot ko ni kay Romel Pineda ang hawak ko, basi kon nakibtan ini.
Ta. Oo, ah. Duha kita ang magpamasahe. Masahe na ya. Hindi na ya hilot. Nahanog lang na sa sipa ni Lolo Pidong.
Sige na. Dasigan nyo. Kay i-ano ko pa ning salakyan sa garahe.
Oo, Boyong, ah. Ta.
Boss, ara na sila nga tatlo, boss. Dala na nila ang duha ka tigulang nga si Lolo Pidong kag si Chay Lucia, boss.
<laughs> Nakahibalo na ako, Rijan. <laughs> Animal ka. Ulihi ka lang, Rijan. <laughs> Sige, sige. Buksi ang gate. Agod nga makasulod na sila. <laughs> Dasiga, Rijan.
Oo, boss.
Ta. Mayo. Kay wala sang mga pulis nga nakasunod sa ila. <laughs>
Ari na sila, boss.
Boss Maki.
Boss, ari na kami. <laughs>
Kag dala na namon ang duha ka tigulang si Lolo Pidong kag si Chay Lucia, Boss Maki. <laughs> Ate, anong masay mo, Boss Maki? <laughs> Very good. Maayo lang <laughs> kay wala kamo napalpak. <laughs> Oh. Kumusta kamo nga duha? Lolo Pidong, Chay Lucia. <laughs>
Ah, mga animal gid kamo. Gabaan gid kamo sa ginahimo niyo. Gabaan gid kamo. Nga bala, pati kami nga duha ni Lucia, nga gindalahig niyo pa. Wala man kami sang sala sa inyo?
Oo gani. <laughs> Wala gid man kamo sang sala nga duha. Kaso lang, <laughs> nadalahig lang kamo tungod sa Jackie nga ato. <laughs>
Wala sang sala si Jackie. Mabuot ang bata nga ato. Halin sa gamay pa si Jackie, naswito ko na ang batasan sang bata nga ato. Mabuot siya. Basta hindi lang siya pag-unahan. Kag ngaa ginahingabot niyo gid si Jackie? Ngaa? Wah, kung hindi ako magsala, mga sindikato gid kamo.
<laughs> Pagusto ka da, Lolo Pidong, <laughs> kung anong ihambal mo. <laughs> Pero maayo ka gid magpakot, Lolo Pidong. <laughs> Okay. <laughs> Ate, malipayon nga pag-abot sa inyo nga duha, Lolo Pidong. <laughs> Sige, Poldo. Boyong. Didto niyo siya dal-a sa daan nga bodega. <laughs> Kag hulata ninyo nga duha si Jackie. Kay sa hindi madugay si Jackie, <laughs> makadto gid siya diri agod nga luwason kamo nga duha. <laughs>
Amo gid, Boss Maki. Sige. Magsunod kamo nga duha sa akon. Dasiga ninyo. Hinugi, dali, Poldo. Gasunod kami. Sige na siya.